General Torre, General Nick, sinasabi kasi nila, especially, I will refer this to the situation of Attorney Bello, hindi daw niya nakita yung warrant of arrest. Ano po yung masasabi niyo doon? May violation ba doon? Dahil hindi daw niya nakita personal yung warrant of arrest.
I think Attorney Bello is not in the scene during all this time, ma'am. So, talagang hindi niya makikita.
Pero yung, okay, sir.
Dagdag lang ako, no? Tama si General Torre, wala si Attorney Bello mismo doon nung pinatupad namin yung warrant. Nakita ko siya doon sa VIP lounge, no, na kahit papaano nakapasok siya doon, ano. Pero yung pumunta na kami doon sa tube upang ipatupad, wala siya doon. At doon naman sa tube, no, yung hiningi ng kampo ni PRRD, yung kopya ng warrant of arrest, ay nakapakita kami at nakashare kami sa kanila ng electronic copy ng warrant of arrest.
So in other words, wala naman tayong obligasyon na bigyan siya ng warrant of arrest. Unang-una dahil hindi naman siya yung suspect. At pangalawa, wala siya doon. Okay. So in other words, sabi niya, magiging lawyer daw siya. Dapat nandoon daw siya or binigyan siya. Ano masasabi niyo po?
May tatlong abogado sa scene si PRRD, no? Nandun ang dating executive secretary, si Salvador Medialdea, nandun ang kanyang misis na abogado din, at nandun din, at eventually, no, yung lumipat na kami sa Villamor, nandun si Attorney Delgra.
Well, sir, misis po ni?
Ni Executive ES Medialdea.
Ah, so bali tatlo po yung kasama na lawyer.
Eventually dun sa, dalawa muna sa ano, sa tube. Yun mag-asawa muna.
Okay. Okay, so yung kanyang rights naman, as a suspect, hindi naman siya na-deprive.
Ay, hindi na deprive. In fact, gusto na nga namin ibasa yung Miranda rights niya doon sa tube, pero nakiusap yung mga abogado niya na wag muna. Kaya yung naging pasya ay ilipat siya sa mas secure na area, which was eventually sa Villamor Air Base. At doon na namin, after binigyan sila ng pagkakataon na magpahinga, doon binasa ni General Torre yung Miranda rights niya.
So balikan natin, sir, nung sinaserve po yung warrant of arrest, ano po yung pinakasitwasyon? Nagkagulo ba? Maayos ba? Paano po? Paki-describe po sa amin.
Well, sa lahat naman pong stage nung service ng warrant ay okay lang naman. Everyone is calm. Everyone was just expressing their, each one is expressing his own opinion. Pero at the end of the day, we insisted na sumama siya sa amin dahil siya ay inaaresto namin.
At that time po ba, naka-wheelchair ang dating Pangulong Duterte or normal naman po siya maglakad?
He was offered a wheelchair but he declined. So ang wheelchair niya ay ginamit ni ES Medialdea.
So physically, ang condition po ni dating Pangulong Duterte at that time ay mukhang maayos naman po.
Maayos, ma'am, maayos. Until the end, hanggang sa ngayon, hanggang sa kagabi nang siya ay nireceive ng ng ICC, he is fine. And actually, bago bumaba sa plane, he made a video na andyan naman ngayon sa social media. He says that he is fine.
Okay. Kay ano po, kay General G naman po, medyo inaano kayo ah. Sinasabi, umiiwas daw kayo sa tanong ni Senator Bong Go. Paano niyo po ba itong sasagutin?
Ganito po kasi, ma'am, yung nangyari nun, ma'am. Nung maisakay na po at lilipat na po sila sa Villamor, susunod po si Chief PNP. I was supposed to board po yung sasakyan ni Chief PNP at paalis na po. Kaso nasara yung pinto ng van, umandar na po yung sasakyan niya. Humahabol po ako. Hindi ko po iniwasan. With due respect po kay Senator Bong Go, kung na-offend po siya, pasensya na po. Pero there was no intention on my part na takbuhan siya. It so happened na hinahabol ko po yung convoy. Kaya po tumakbo po ako palayo po doon sa direction po nila.
So from there, sa airport, dinala siya sa Villamor Air Base?
Tama po, ma'am.
Yes, ma'am.
Okay. Nung nakapasok na siya at dinala siya sa Villamor Air Base, General Torre, paki-describe. Kasi kanina may kinukwento po kayo na naging relax naman yata ang Pangulo at umupo siya sa kanyang sa sila ng Pangulo. Paki-describe nga po yon.
Well, sa ang particular place kasi sa Villamor is the 250th Presidential Airlift Wing. Yun po ang lounge ng presidente ng Pilipinas. At doon din siya, nung siya ang presidente, doon siya naupo sa same seat na para sa ngayong presidente. Pinagbigyan po namin, pati po ang kanyang mga kasamahan, they were there in the most comfortable lounge, and arguably sa kahit na anong airport natin sa buong Pilipinas.
Ilan po ang nakasama sa loob po nitong lounge na to?
Hindi na po namin nabilang sa ngayon. I'll give you the exact, hindi ko na po nakita, ma'am, sa buong accounting namin.
Pero yung matatandaan niyo po, sino po yung nakasama ni dating Pangulong Duterte sa lounge?
Nandun po si, aside from former PRRD, nandun po si Honeylet, yung anak niyang si Kitty, andun si ang mag-asawang Medialdea, andun si Attorney Delgra, andun ang tatlong retired generals, si tatlong retired generals at ang kanilang mga spouses. Tapos may mga several people pa kasi puno ho ang lounge eh. Napakarami po nila. Puno ho sila sa isang coaster. Nang dinala namin sila mula doon sa exit gate ng NAIA hanggang sa lounge ay nasa bus po sila ng PNP sa coaster po. Puno po.
Ang nakwento niyo rin po kanina, parang dapat na umalalay, tama po ba ako, eh mga kababaihan ng kapulisan natin.
At From start to finish, not one of our people touched PRRD. I did not allow it. The only people who touched him are his bodyguards. Nandun ho si Romy, yung bodyguard niyang sundalo. May dalawa pang bodyguard na ito talaga yung umaalalay sa kanya, si Romy, plus ang isang personal nurse na isang pulis. Then may isa pang po sundalo na bodyguard na lalaki at isa pang pulis na bodyguard na lalaki. So yun lang po ang mga taong humahawak sa kanya diretso aside from his family and parts of his entourage. Wala po sa mga pulis at hindi po namin hinawakan kailanman si PRRD.
Totoo po ba na yung mga nag-implement po nito, nagsuot po kayo ng body camera?
Meron po tayong mga body camera, ma'am. Kompleto po tayo. More than enough ang mga body camera and also the alternative recording devices na record po namin, pati yung mga cellphones. Pati rin po sila, may mga cellphones po. Wala po tayong deprive doon.
So, doon po na sa panahon na siya po ay nasa Villamor Air Base, nandun po siya sa lounge, paano naman po yung kanyang pagkain? Kasi parang nababalitaan natin, eh, na-deprive ng pagkain, kaya kailangan magdala ng pizza itong si Senator Bong Go. Paki-describe nga po ang sitwasyon doon.
Wala pong deprivation at any moment ng kanilang right to food and water. In fact, dinideliver pa nga namin eh. And they are just the one declining na lang dahil sobra namang pagkain talaga eh. Sobra namang dami eh. At may delivery sila, may pa-deliver sila, may pabigay din kami. So, there's really no problem and hindi ito tama ang contention na dideprive namin ng food.
So, nakapasok naman po yung isang box ng pizza na pinabili ni Senator Bong Go.
Hindi ko na po nakita yung pizza na yun, pero napakarami talaga ng pagkain eh. Kaya part ng birthday ko na rin siguro celebration niya.
Ah, siguro.
<laughs>
<laughs> Oh, nagse-celebrate. But anyway, yung naging condition po ba ni dating Pangulong Duterte, tumaas po ba yung sugar level niya? Bumaba? Anong meron? Or wala? <laughs>
Sa buong time po na nandun kami sa holding area, meron pong PNP doctor, dumating ang kanyang mga personal doctors, may mga nurses galing sa PNP, at dumating din ang chief ng hospital ng Villamor Air Base Hospital. So may doktor doon, dalawa, may isang galing sa kanila is sa Air Force, merong surgeon, may isang, ang pagkaalam ko is GP, at maraming mga nurses. So medical personnel, pati ang kanyang personal doctor ay nakarating po.
Okay. So in other words, lahat ng medical needs na kailangan ni dating Pangulong Duterte, Ay accessible naman sa kanya, maa-access niya agad, makukuha niya agad kung kinakailangan.
Opo, opo.
Kasi sinasabi, parang nag-oxygen na ba siya? May picture na pinakita na siya ay nakahiga. Ano po ba yung tubong nakalagay sa kanyang ilong? Kung inyo pong alam.
Well, nung dumating ang time na sinabi niya na napapagod siya, gusto niya humiga, we provided him with, kasi bedroom niya rin dati yun eh. So, binigyan natin siya ng foam, binigyan natin siya ng kumot, at sinaraduhan natin, nilagyan natin ng mga blinds, blinders, yung area na pwede siya matulog. And he actually slept. He is asleep the whole time. Kaya nga nung hapon na, nung sinasabi kong matagal na masyado ang usapan niyo ng inyong mga abogado, mismo ang mga abogado nagsabi na, paano kami makapag-usap, tulog siya. That's already, pang-stretch na lang talaga, another blockade para ma-justify na hindi siya maisakay sa eroplano.
Ah, parang may delaying tactics ba?
Delaying tactics na lang talaga yan, ma'am. Pero at the end of the day, there's no deprivation whatsoever of legal counsel, yung mga medicine niya, food niya, wala po yun. At naibigyan natin lahat ng yun. Ang medical needs niya actually, sobra-sobra pa.
Pero di ba nire-request po na dapat madala daw sa ospital? At that time po, kailangan ba siya talagang dalhin sa ospital?
Ang sagot ko po sa panahong yon, sinagot ko sa kanila regarding that matter. Sir, sa ospital, ikaw ay examine din lang ng mga doktor na ito. Ang mag-iiba lang is yung location. Pero ang gagawin sa iyo is exactly the same. Dahil andito naman lahat ng mga gamit. So, sinasabi nila kailangan na ng
ECG?
full check-up, ECG, pati ECG machine, ipinasok natin doon. Pinasok ang ECG. And kaya tinanong ko nga siya, "Sir, ngayong araw na to, at this point, buong Pilipinas, ang dami ng hinuli ng mga nagkasala sa batas na aresto by virtue of a warrant, warrantless arrest, at implementation ng search warrant. Tanong kita, sir, ilan sa kanila ang dinala sa presidential lounge? At binigyan pa na, dinalhan pa ng booking kit sa kanyang kung saan siya ay very comfortable na nakaupo. Kayo lang po, sir, ang special special treatment na ito. So don't stretch it. Kailangan natin na booking ka. Na until the end ay hindi siya pumayag.
Sir, nakita natin sa ibang videos, baka yung ibang mga kababayan natin hindi alam. Kayo po ba'y nagbasa ng rights po ni dating Pangulong Duterte?
Binasa ko po ang kanyang rights. Nasa likod ko pa para mag-witness ng pagbasa ng rights niya yung ating Prosecutor General.